Magandang araw, mga kababayan! Narito na ang inyong latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Pindutin din ang notification bell para sa real-time updates. Ngayong araw ng Huwebes, March thirteen, twenty twenty-five, batay sa latest update ng PAGASA, walang low-pressure area o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Dahil humina na ang amihan, ang easterlies ang pangunahing nakakaapekto sa ating bansa. Makikita natin ang mga kaulapan sa bahagi ng Eastern Visayas na umaabot hanggang Central Visayas, kung saan inaasahang magiging maulap ang kalangitan na may mas mataas na tsansa ng pag-ulan. Mag-ingat sa posibleng flash floods at landslides, lalo na sa silangang bahagi ng Kabisayaan. Sa Luzon at Mindanao, halos walang masyadong kaulapan, kaya't inaasahan ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Wala tayong inaasahang malalakas na pag-ulan, ngunit posible pa rin ang mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat dulot ng mga localized thunderstorms. Sa susunod na linggo, posible pang maranasan ang ilang bugso ng amihan sa Northern Luzon. Inaasahang tuluyang magtatapos ang panahon ng amihan sa susunod na isa hanggang dalawang linggo. Narito ang forecasted temperature ngayong araw sa Luzon. Laoag, mula twenty-three to thirty-three degrees Celsius. Baguio, mula sixteen to twenty-five degrees Celsius. Sa Tuguegarao, mula twenty-three to thirty-three degrees Celsius. Metro Manila, mula twenty-four to thirty-four degrees Celsius. Tagaytay, mula twenty-three to thirty-two degrees Celsius. Legazpi, mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius. At ang temperatura sa Visayas at Mindanao. Cuyo Islands ay mula twenty-six to thirty-three degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Iloilo, mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius. At ang temperatura sa Cebu, mula twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Tacloban, mula twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Zamboanga, mula twenty-four to thirty-four degrees Celsius. Davao, mula twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Cagayan de Oro, mula twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din ang scattered rains and thunderstorms, particular sa Eastern Visayas. Sa ibang bahagi ng Kabisayaan, makakaranas ng isolated rains. At sa lagay ng karagatan, dahil humina na ang amihan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng bansa.
Gayunpaman, sa silangang baybayin, maaari pa ring maranasan ang katamtaman hanggang sa minsang maalon na karagatan. Mag-ingat ang maliliit na sasakyang pandagat, lalo na kapag may thunderstorms na maaaring magdulot ng mas mataas na alon. At sa heat index. Ayon sa PAGASA kahapon, ang pinakamataas na heat index o damang init ay naitala sa Dagupan City, Pangasinan, na umabot sa forty-five degrees Celsius. Sumunod dito ang Puerto Princesa, Virac at Cotabato City na may heat index na forty-two degrees Celsius. Sa Metro Manila, ang heat index kahapon ay nasa thirty-seven to thirty-nine degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahang tataas ito sa thirty-eight to forty degrees Celsius. Samantala, sa Dagupan City, posibleng muling umabot sa forty-five degrees Celsius ang heat index ngayong araw. Mag-ingat, lalo na mula tanghali hanggang alas tres ng hapon kung kailan pinakamataas ang nararanasang init. Uminom ng sapat na tubig at iwasan ang matagalang pagbabad sa ilalim ng araw. At iyan ang latest weather update para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para laging updated sa lagay ng panahon. Maraming salamat at manatiling ligtas.